Yan.
So ayun mga ka-farmer, no? Ayan na, ay isang ating gripo. Gripong di bomba, no? So tinitesting na namin kung magaling ang pagkakagawa nila, no? So ayan.
Baka langis lumabas dyan, ha?
Ayan.
Pag langis lumabas na,
Pag langis yung lumabas dyan, tapos maganda diesel.
makapunta tayo ng China rin.
Ako, Mang Erning, singaw.
Nasirit eh.
Tubig pa. Ano?
Tubig. Parang hangin ah. Oo.
Ha?
May hangin no?
Saan?
Ramdam ko nga, oh, dito may hangin.
May hangin no?
<laughs>
Eh, salpak mo doon, oh. Salpak mo yan, oh.
So ayan na po mga ka-farmer, may hangin. Nararamdaman na namin yung hangin. Simoy ng hangin. Ginigilaw na po ako. Yan, kailangan lagyan ng water.
Ay, buhay yun, oh. Kung pitsil yun, eh.
Ito, saglit lang yan.
Araman na sana.
Hmm.
Makakaano pa yun, eh. Panapit ka pa kayo, oh.
Ah, pitik talaga yan. <laughs> Baka maagad yung tubig sa ano. Pitsil.
Kaya nga yun, nagkartak na yun, oh.
Hmm. Parang may hangin dito kanina no? Oo. Oh, singaw.
Itaas, taas. Ah, may nati, may na ano, yun oh.
May singaw. Oo, singaw dyan no? Oo.
Wala yan.
Hindi ito oh.
Pagbuga yan, pagbuga.
Ay, baliwala yan.
Pagbuga lang yan.
Ayun baga oh.
Dito yan. Yan naman, oh.
Wala naman dapat yan. Oh.
Yan. Ayan na. Tubig. Tubig na malamig. Gusto yata malamig.
Gusto mineral? So, 2 minutes na po. Malapit na ma-revive.
Ay, takpan na natin.
Yan na, malapit na. Tumitigas na. Tumitigas na yung panga. <laughs>
Nahihigop na lang.
Ayun na!
Ayan na, ayan na.
Ah!
Ayan na, malinaw.
Oy.
Ayan na, boss.
Ayun na po.
Ayan na.
Wala pa. Ayun pala yung nilagay.
Ayan na.
Sino yan? May kulay na eh.
Sakto na ino. Putang ina, maglalay pa ganyan eh.
Ha?
Takpan din lang yung takop.
Ah.
Takyo. Ano na.
Ay, pasmado pa ng takip.
Yeah, shoot. Yeah, shoot na.
Nakakangalay nga <laughs> yung ginagawa.
Oh, ano, boss? Oh. Ah, may kulay na.
Gatas na, ayan o.
Oh.
Gatas na, may gatas.
Ano, pag may tubig dyan, no?
Pero kung pump ini,
Ay, matagal na malinis yan.
Saglit lang yan.
mabilis pa kalkal ang ilalim nito.
Papalagyan na, baka bukas malagyan ko na ng pumper.
Na, ayan na, boss.
Saglit lang yan.
Ayan na, nagkape-kape na. Gatas.
Malinaw ito kabubumba ninyo pag ano, na ano, linaw na ito.
Dapat yun, makalkal ang ilalim ko yun. Ay.
Dapat si Andy dyan, nakatutok si Andy.
Dapat ito, boss, masiminto na agad to para magtigas.
Ay, ito pala. Boy,
Maiyamas kayo mo simento yan,
Para hindi
pag-practice mo ito mamaya ha.
tabakal yan.
mag-uga-uga.
Pag-practicean mo.
Pampalaki ng braso baga.
Wala na, oh. Puta, gatas na, oh.
Pero ba't mahina, no?
Tupig brown.
Ganyan talaga yan sa una.
Ganyan po talaga yan.
Di pa ano ang ilalim yan ay. Kung ang ilalim.
Bulabog pa yan, boss.
Pero kung
Bulabog pa sa ilalim niya.
Huwag pa.
mga anim buhangin eh.
Napasok sa kulambo.
Pero higpitan niyo pa yun dyan. Mamaya.
Wala akong pating problema dyan.
Kung di matik eh, di malinaw na yan.
Sorry na. Hindi naman ay.
Alin pati maglinaw ini, pag-arog ko ini.
Tagal yan.
Mga 2,000.
Mga ka-farmer.
Ah!
Tagal yan.
May tubig na.
Eh, mahal ko, nakakuha.
May tubig na. Tubig ng buhay.
Hindi na kung water pump. Minutes lang ini.
Saglit lang yan. Minuto lang.
Ilalagay tayo ng pump.
Baka isang oras mo lang, malinaw yan.
Oo, may project ka pa, lima.
Nagkadudo ka sa kaparte.
Ha? Ano, dumalang ka Ricardo?
So ayun mga ka-farmer, no? Okay na okay na siya. May tubig na ang ating farm.
Kaya may pagkasa na yan.
Higpit eh.
Mapakalinaw na lang yan.
Ano ba ko si Lucy na sadit?
Ilalim.
So ayun na naman mga ka-farmer.
Yo,
Thank you very much sa mga gusto magpapanig ng tubo dyan. Daet Camarines Norte. Message lang kayo.
Ito magpardal ninyo, mapasok doon sa kulambo, sa kapayo.
Pag-usapan natin, okay? Whoop whoop!